Taja hao! Welcome to Bugz Kitchenette channel, and today's vlog ay mag food tasting tayo dito ng balot dito sa Hong Kong. So, binili ko to kahapon sa Central. $9 pala yung isa nito. So, tumaas siya ng isang dolyares kasi the last time nagbumili ako nito 8 lang. Ngayon, 9 na siya. So, tara, tikman natin. So, wait. I'm going to open it. So, ayan guys, tikman natin. Usually kasi, hindi ako naglalagay ng nito. Nakikita ko lang kasi sa mga, 'di ba, sa mga gilid ng daan. Pag nagbebenta sila ng mani at saka balot or balot penoy, talagang nilalagyan nila nito. Pero hindi ko pa talaga siya na-try. So ngayon titikman ko na kung ano yung lasa niya pag meron yan. Mahilig naman ako sa may suka na may sili, pero hindi ako naglalagay talaga sa balot. So, syempre, tikman muna natin. Lagyan ko ng konting asin. Tingnan nyo guys, medyo hindi siya yung mapulang-mapula talaga yung ano niya, yung yolk. Meron talagang balot na maliit nga yung ano niya, yung cheek sa loob. Gusto ko yung balot sana sa puti. Pero syempre, hindi naman natin alam. Kasi na-miss ko siya, hindi ako masyado nakakain nung umuwi ako sa Pilipinas. Kaya, eto na. Hindi ako magdi-dinner kaya ito yung kakainin ko ngayon. So, pangalawang kain ko na to guys. Yung first hindi ko na na-video. So, sabi ko, i-video ko muna. What if kung lalagyan ko ng suka yung aking balot kasi hindi ko pa siya na-try ever. So, how it tastes pag ganito. Ay. So weird. I mean, yung combination niya na parang, ewan ko. Pero mas okay sa akin yung ano lang, yung salt lang. Pero panindigan na natin to.
Lagyan ko lang ng konting asin. Malinamnam pa din siya kahit parang medyo weird yung pagka-combine ng ano, yung combination ng suka dito sa balot. Hindi ko na to kinakain kasi matigas. Dati kinakain ko talaga to. Pag balot sa puti talaga masarap kasi yung hindi masyadong matigas yung puti niya. So, yun lang. Yan lang po ang today's vlog natin. Ganito lang sa pagtikim ng balot. So far, okay naman po siya. Kaya, wala kasi tayong guys, tayo magluto. So, magtikim-tikim lang tayo dito mga pagkain muna habang tayo ay nasa ibang bansa. Maybe if pag makauwi tayo, magluluto na po tayo ng mga gusto nating lutuin sa bahay. Umuwi ako kasi pero busy ako, kaya hindi ako nakapagluto talaga. Araw-araw lumalabas ako. So, kain pa din sa labas. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!